Coach J J Redick napalabas ang tunay na laro nina Jaxson Hayes at Rui Hachimura. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging laro ng Lakers laban sa Minnesota Timberwolves na kung saan nakuha nga nila ang panalo sa score na one hundred ten to one hundred three. Sa tagumpay na ito, natapos ng Lakers ang kanilang pitong taong pagkatalo sa season opener na huling nanalo pa noong twenty sixteen. Pinangunahan nga ni Anthony Davis ang Lakers na nagpakita ng pambihirang laro na may thirty-six points, sixteen rebounds, four assists at three blocks sa loob ng thirty-eight minutes na playing time. Nakamit din ni Davis ang kanyang ika one hundred game na may hindi bababa sa twenty-five points at fifteen rebounds na isang malaking milestone sa kanyang career. Kung maipagpapatuloy niya ang ganitong antas ng laro, may malaking posibilidad na makamit niya ang M V P award sa unang pagkakataon. Bagamat hindi kasing taas ng kanilang inaasahan ang kanilang three-point shooting na may sixteen point seven percent, nagpakita pa rin ng katatagan ng Lakers sa ibang aspeto ng laro. Nagtala sila ng forty-four point two percent shooting mula sa field at nakagawa ng forty-two na tira mula sa ninety-five shot attempts. At tanging pitong turnovers ang kanilang naitala habang umabot sa forty-six rebounds ang kanilang total na naitala laban sa Wolves. Ang pangalawa naman na nagpakita ng magandang performance sa Lakers ay itong si Rui Hachimura na nag-ambag ng eighteen points, limang rebounds at dalawang steals, na nagkaroon din ng pagkakataon na maposterize ang players ng Wolves. Si Lebron James naman ay nag-ambag ng sixteen points, five rebounds at four na assists na naglaro ng thirty-five minutes. Ipinakita ng bagong coaching staff ang mas mahusay na pamamahala sa minuto ni LeBron kumpara sa nakaraang season opener. Samantala, marami nga ang natuwa ng mga fans ng Lakers at mga N B A analysts sa ginawang ito ni Coach J J Redick laban sa Minnesota Timberwolves, kung saan nga pinakita niya nga dito ang magandang rotation ng kanyang mga player kung saan nagresulta ng pagkapanalo ng Lakers sa Wolves. Marami din nakapansin sa magandang paggamit nito kay Jaxson Hayes na nakapagtala din ng ten points at four rebounds sa fifteen minutes na playing time. Mas maganda nga ang ball rotation ng Lakers kumpara last season. Dito nga ay maraming pagkakataon na nakakakuha ng maraming easy basket ang Lakers, lalo na itong si Hayes at Davis. Ayon nga sa interview kay Coach J J Redick, ito daw talaga ang kanilang game plan, ang mas maging aggressive si Davis at Hayes sa loob ng basket. Ito nga din ang gagamitin nila laging game plan sa mga susunod na laro, lalo na pagkaya ng makapaglaro ang kanilang mga big man na si Kolokoy at Christian Wood. Narito naman ang iilan sa mga highlights ni Jaxson Hayes at Rui Hachimura kanina laban sa Minnesota Timberwolves. Dito nga sa play na ito, nakuha ni Jaxson Hayes ang una niyang basket sa isang magandang pasa ni D'Angelo Russell sabay two-hand dunk ni Hayes. Dito naman isang magandang set ni Dalton Knecht na nagresulta sa isang powerful dunk ni Hayes. Sa play naman na ito, isang magandang alley-oops ni Hayes mula sa pasa ni Russell. Dito naman tayo kay Rui Hachimura. Unang ang puntos ni Rui ay mula sa isang three-point. Sinundan naman ng isang posterized dunk ni Hachimura kay Rudy Gobert. Pahiya ang four times Defensive Player of the Year. Dito naman sa play na ito, sa isang offensive rebound galing sa kanyang tira ang nagawa ni Hachimura sabay si Donte DiVincenzo at Naz Reid.